Guys, alas dose na. Alas dose na ng gabi at di ko alam kung ano ang gagawin ko kay Musume. Todo iyak nga ito at hindi nga talaga makatulog at hindi mapakali. Kung pwede lang nga sana na ako na lang yung tumanggap ng sakit ng nararamdaman niya. Eto na nga kagabi habang natutulog si Musume ay biglang nagising nang naramdaman niya ang sakit niyang ito. Bago pa man kami matulog ay sumasakit na nga ang kanyang ngipin. Akala ko ay magiging okay na. At kung kailan hating gabi na tsaka pa naman umatake ang sakit ng ngipin niya. Wala ako ibang magawa kundi ito ay lambingin na lang nga si Musume. Gaya din ng sabi ko bilang isang ina, kung pwede lang matanggap nga natin ang sakit ng nararamdaman ng ating anak ay kukunin na lang natin. Nung mga oras na to ay nag-research na din ako kung ano ang pwede kong gawin sa ngipin ni Musume at wala ako ditong ibang gamot. Sobrang sira na nga talaga ng ngipin ni Musume gawa ng laging kumakain ng matatamis at mga candy. At yung sumasakit ngayon na ipin ay sobrang butas na nga kaya talaga ramdam na ramdam ni Musume ang sakit ng ngipin. At sa mga part na to ay kahit ano na rin nga yung ginagawa ko, mapakalma lang itong batang makulit na to. Sobrang nakakaawa nga itong si Musume dahil sobrang lamig ng panahon dito sa banda sa amin, pero itong si Musume sa sobrang sakit ng kanyang ngipin ay pinagpapawisan pa rin siya. At dahil nakapag-research din nga ako kung ano nga ang pwedeng gawin sa masakit ng ngipin para sa bata ay nakapag-research ako na pwede nga daw ang bawang. Dito ay kukuha lang ako ng bawang at ipapasok ko nga sa ngipin ni Musume. Sobrang dami rin nga na nasabi na kung ano yung iba nga pwedeng gawin pag masakit ang ngipin ng bata. Isa nga ang bawang sa na-research ko na pwede ito ilagay sa ngipin ng bata pag masakit na at sa butas ng ngipin. At isa rin sa na-research ko ay pwede rin nga daw yung pabango ilagay sa bulak at saka ipasok sa may ngipin. Kaso ito na lang ang bawang ang aking naisipan. Hindi ko rin kasi alam kung pwede ba ang kahit anong pabango na ilagay nga sa may bulak at saka ipapasok sa ngipin. At isa pa sa mga na-research ko ay mag-alimugmug nga daw ng maligamgam na tubig na may kunting asin. Nagawa ko na rin nga lahat pero hindi pa rin natatanggal ang sakit ng ngipin ni Musume. Nag-research din nga ako kung may gamot daw ako dito ng paracetamol ay pwede ko nang painumin para daw isa sa mga pampatanggal ng lunas ng sakit ng ngipin ng bata. Kaya naman papainumin ko nga si Musume nito nga pong gamot ng pag may lagnat siya. five milliliters lang nga para naman pampapawi ng sakit ng ngipin niya. Sa sobrang sakit ng ngipin ni Musume ay halos gusto niya nang iuntog ang ulo nga ni Musume. Kawawang bata at sobrang nakakaawa nga talaga. Buti na lang si Musume ay hindi nga ako gaanong nahihirapan sa pagpapainom ng mga gamot at marunong ngang pagsabihan. Bali pangalawang beses ko nang papainumin si Musume ng gamot dahil nakalipas na rin naman ang apat na oras. Halos apat na oras na ngang pabalik-balik ang sakit ng ngipin ni Musume. Pinatay ko na rin nga itong ilaw at may ilaw naman ngang maliit dito at sana naman makatulog na nga itong si Musume ng mahimbing.